Hello guys, welcome back to my channel. At tinitingnan ko yung greenhouse ko, nahibasan ng tubig. Ay dinagdagan ko ng konti, wala na, patay na yung ugat niya. Yan. Yung olmiti ko. Yan. Yan oh, yan dalawang tuna ba? Malalaki na sana, harvestin na, pangharvestin. Hindi ko napansin, nahibasan na pala. Ito eh, yung kasama niya oh. Ayan. Yung dalawa oh. Ayan, nalanta na. Ayan. Nalanta na. Yan, patay na ang ugat. Yan oh, nalanta na eh, nahibasan. Hibas na hibas yan na, nasunog na yung ugat niya oh. Nilagyan ko ng yung solution. Hinabulan ko, wala na. Hindi na kayanin. Nahibas, di ko napansin. Yan oh, nahibasan oh. Daming ugat. Wala na, nasunog na yung ugat niya oh. Tuyo, natuyo. Kaya yan, ganyan oh. Nalanta. Hindi na kayang habulin pag nalanta. Hindi tulad ganyan oh, hindi pa. Muntik na rin yan dalawang kahon <laughs> naibasan. Kaya nadagdagan ko na agad ng tubig. Yan, hindi pa siya na, hindi na siya. Yan oh, puti lang. Yan ugat niya. Ganyan yun, nasusunog pag nahibasan. Ganyan. Susunog yan. Yan. Kaya nalalanta siya. Yun. Nahibasan yan. Sa sobrang init, lakas ng init eh. Kaya naibasan. Ito eh. No, dami ugat oh. Muntik din sana ito oh. Nag-iba ng kulay oh. Yan oh. Nalanta. Sobrang init. Yan ah, puting-puti yung hindi siya na sisira. Malapit na no, hibas ng tubig. Pero kaya pa ito. Yan. Ayan. Lunes. Nalalanta. <laughs> Ibasan ako ng tubig. Kaya ganun. Ito yung tinanim ko, malaki na oh. <laughs> Ang bilis lumaki oh. Malaki na agad. Kaya meron pa nga doon oh. Malaki na. Yan. Meron pa.
Yan, sayang yung dalawang kahon, oh. Oh, malalaki na pa. Ang harvest pa naman ito na. Oh, yan oh. Lanta oh. Yan, lanta. Sayang. Ano, patay agad, kuwan agad oh. Dilaw agad yung dahon niya. Sobrang init kasi. Pansin, di ko napansin. Pagtingin ko eh. Wala na, hibas na yung dalawang kahon. Tuyong-tuyo na, lanta agad. Hindi na makarecover. <clears throat> Kaya ganun. Kailangan titingnan talaga yung tuna box sa sobrang init ngayon. Mayroon ng may shade naman yan, oh. Hindi kinaya, nahibasan. Sobrang init. Kaya, yan. Nalalanta yung dalawang kahon. Yan, sayang. Nalanta. <clears throat> Kaya, yan, chichik-check nyo yung minsan yung ano nyo, tuna box. Nahihibas pala pag sobrang init. Pag sobrang init, nahihibas niya, no? Nalalanta na naman, no? Yan, pag sobrang init, oh. Yan. Lalanta. Sobrang init. Tuyong-tuyo na kasi yung kanya na, yung kukupit. Yan, tuyong-tuyo yan. Yung kukupit. Kaya hindi na aakyat yung tubig niya. Sisipsipin, kaya tuyong-tuyo na. <clears throat> Kaya nalalanta siya, nalalanta siya. Yan, nalalanta. Dalawang kahon. Okay. Thank you, guys. Huwag niyo kalimutan pag mag-subscribe po sa aking YouTube channel. Salamat.